Sige.
Hello mga pangga, maayong hapon. For today's video, magluto kog sudan para panihapon. So palihog kog tan-aw og tiwas akong video para makahibaw mo kung unsaon pod ba. <laughs> Char. So simple ra gud ang akong luton mga pangga, kini ra siya oh, fresh making nya. Di ra gud ta magkinahanglan og daghang mga subak-subak kay basta makaon lang ba. Butang ra mga gulay. So, og mo light brown, light brown na ang mga ahos mga pangga. Ilunod ang bombay. Simple ra ni siya nga sudan mga pangga pero mabusog pud ta. So ang akong isubak ani mga pangga, sardinas ra gyud taon ni siya. Mao ra gyud nakayanan, nakayanan sa bulsa. Siya mga pangga no, ilunod na nato ang fresh Mickey. Tangan og oyster sauce. Ipos. Kani. Butangan na ni nako kuan mga pangga. Chinese pechay. Para naay buwak-buwak sa ako ang giluto. So, di ra ni siya abtan og five minutes mga pangga, luto na ni siya no. Nya. Salamat sa pagtanaw og tiwas ani akong video. Sa sunod na pod, amping-amping mo. Bye-bye.